Side to side comparison muna tayo ng Honda Beat version 2 tapos Honda Beat version 3. Ito yung una napapansin natin, no, yung pinaka front niya o yung cover niya is magkaiba na talaga. Ay, yung cover front ng version 3, ito. May open space or pasukan ng hangin. Nako, ewan natin, baka dagdag aerodynamics yan. Sa kabila naman, wala. Ayan. Sa underseat niya, meron silang slight difference. Yan. So, mas malaki itong version 3. Okay din naman, kaso nga lang mas malaki lang ng konti yung kabila. Yon, what is up guys? For today's vlog, sisilipin natin yung pinagkaiba ng version 2 na Honda Beat sa version 3 na latest. Yan. Sa mga bago pa lamang sa aking channel, welcome sa inyo. Sa mga luma naman ay welcome back. Sa mga di pa nagsusubscribe, ano? Baka naman, let's go. Okay guys, etong unit na to ay nandito sa Motor Trade G Tuason. Yung address and contact number nila ilalagay ko sa screen. Kung gusto nyo silipin yung pinaka-actual unit, yan, pwede nyo silang daanan rito para makita nyo pagkakaiba ng dalawang unit. Unahan ko na kayo para sa cash price ng unit is meron lang itong 500 pesos difference yan. So from version 2 na merong 71,890 to version 3 na 72,390. So 500 lang yung diferensya. At sisilipin natin kung worth it ba yung 500. Nasakto ba na version 3 na lang talaga yung kukunin mo kaysa dito sa outdated version. Okay, simulan na natin. Para sa gulong ng dalawang unit is parehas lang sila na naka-federal tires, tubeless sa harap at likod na may size na 80/90 by 14 sa harap. Tapos sa likod naman is 90/90 by 14. Yan. So federal tires ang ginamit parehas. Pagkakaiba lang nila rito is yung pinaka-cast o yung pinaka-mags na ginamit dito. Ang mapapansin natin, ito yung sa Honda Beat. So ito talaga yung pinaka-itsura niya, no? Pinaka-itsura ng Honda Beat. Ngayon, si Honda Beat version 3 is nahawig ako na rito sa Honda Click. So parang ganito na rin kasi yung mags ng Honda Click. So yung pinagkaiba nila. Yan, regarding sa braking system naman nila is ganun pa rin naman, single hydraulic disc sa harap, Nissin caliper, pot ang ginamit dito parehas. Yan, para sa kanilang front fender, ito yung pagkakaiba nila. Para sa version 2, ito yung itsura. Tapos sa version 3, makikita natin na meron ng pailalim or pa kurba doon sa pinaka front fender niya. Pero halos magkamukha lang eh, no? Pero makikita mo talaga yung difference ito. Yan, may kanto. Pagdating sa kanilang shock is parehas silang nakatelescopic sa harap. Yan. At ito na yung pinaka big difference ng version 2 to version 3. Yan. Dito sa version 2 is naka bulb type pa yung kanyang headlight. Samantalang si version 3 is naka LED na. Pagdating sa kanilang signal lights is naka bulb parehas. Yan. Pero makikita niyo yung pagkakaiba na talaga ng pinaka cover front. Ito yung itsura ng cover front ng version 2. Yan. Ito ah, sarado to ano. Dito sa version 3 is naka open. Hindi ko lang sure kung ano ang purpose ito. Siguro Possible yan, dagdag sa balance ng aerodynamics ng unit. Pero not sure. Yan. Sa mga nakakaalam, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Sa cover handle naman, wala gaanong difference, ano. So mapapansin natin, yung detail nito is mas tumulis lang yung pinaka-cover handle niya. Dito yung design nito is medyo pabilog. Isa pa sa nabago rito is segregated na sa taas yung kanyang ayan, mga lights indicator, no? Dito sa version 2 nandito sa side, samantalang sa version 3 is nandito na sa pinakataas. Ayan, so new look talaga, no, para sa semi-digital panel ng Honda Beat version 3. Ayan. Buttons natin parehas lang yan, high and low beam, tapos busina, and then yung turn signals, tapos electric starter, ganun din sa kabila, parehas na parehas lang. Throttles nila, throttles and handles, parehas lang din. So yung brake natin is parehas lang din na naka-combi brake system. Yan, so ibig sabihin nun, pumipreno na yung harap mo kapag promeno ka sa likod. So nagsasabay na sila. 70% sa likod tapos 30% sa harap. Side pockets natin, meron dito sa version 3. Meron din naman dito sa version 2, kaso nga lang mas makipot itong version 3. Ay, itong version 2 pala, sorry. <laughs> Ito pa isa sa masasabi kong upgrade na rin para sa ignition ng version 3 is meron na siyang shutter. Yun. Same lang din naman, may shutter din naman. Kaso nga lang, wala siyang pindutan nung open, pag-open ng under seat. So, pag mag-open ka ng under seat sa version 2 is sususian pa. Yan. So, dito sa version 3 is hindi na. Pipindutin mo na lang to and then kusa na magbubukas yung likuran nyo. Ayan. And wait, there's more, ano. Yan. So, sa version 2 ay walang ganito. Yan. 12 volts na ACC power outlet socket. Yan, napakalaking tulong nito, no, para doon sa mga delivery rider natin o kaya naman doon sa mga bumabiyahe tas walang dalang power bank, yan, tas na lobat. Yan, pwede kayong maglagay. Pero bilhan niyo siya ng converter kasi nga naka ano to eh, power outlet pa to eh, hindi pa siya USB charger eh, no. So bilhan niyo na lang. Sa version 2 wala nun ha. So sa version 3 meron. Doon pala sa 500 pesos parang masabi ko na na ito talaga yung pinakasulit. <laughs> So bakit pa hanapin yung version 2 kumpara dito sa version 3? Hooks natin parehas nandito. Regarding sa gulay board is almost identical naman. And then yung battery position ng version 2 and version 3 is parehas na parehas lang nandito sa pinakailalim. Ayan. Dito sa undersea storage natin, yung makikita natin na mayroon talagang malaking difference, no? Kasi pwede pa magkasya. Tingnan natin dito. Yan, so ito yung pinaka-itsura, napakakipot. Ayan, for reference lang, ayan guys. Oh. Ayan na, susukatin natin ha. Oh, di ba? Ang laki ng difference no, sa in terms sa lawak. No? Ayan yung pinakailalim niya. Oh. So, kitang-kita niyo naman, hindi ko binabago yan. Oh. <laughs> Yan. Pero kidding aside guys, mas malaki ito, mas malawak ito kumpara dun sa underseat ng version 2. Isa pa sa difference nila, pero ito hindi naman ganong malaking malaki, no. From 4 liter na fuel tank ng version 2 is ngayon, si Honda Beat version 3 is meron ng 4.2. Ano, napakadami nun, no? 200 ml na rin yun, no? So, Difference pa rin, di ba? And para sa engine natin, almost identical naman. So, hindi ko na kailangan banggitin. 110cc, single overhead cam, blah blah blah, ganito ganyan. Air cooled, ewan ko. Basta, parehas na sila. Ito yung isa pa sa nagbago dun sa Honda Beat is yung kanyang taillight. Yan. Ito yung itsura nung version 2. And ewan ko para sa akin, mas maganda yung itsura ng version 2 na taillight. Yan. Pero ito kasi yung sa version 3. Yan. Mas sumimple. Tapos, yun nga lang, kinaganda rin ito kasi yung plate light niya is naka-separate na. Tapos additional reflector para sa visibility. So, yung kasi is yung kasing version 2, makikita natin na wala siyang additional na plate light. So, rekta na. Kung ano yung tail light mo, yun na yung pinaka plate light mo. Yan, sa aesthetics naman, eto makikita natin, may pinagkaiba din sila sa fairings ng pinaka-itsura niya. Yan, so, yung inner fairings niya is umabot hanggang doon sa pinaka gitna, ano, nung pinaka cover niya. Dito naman is, yan na, sa ilalim na siya dumaan. Yan, so hindi siya rito dumaan, sa ilalim na. Yan. Pero overall quality parehas lang din naman yan, yung tibay niyan. Kaso nga lang, syempre, iba pa rin talaga kapag naka-updated version kayo. And regarding sa mga kulay na available dito sa Honda Beat is meron itong red, meron ding blue, meron ding gray, tapos meron ding yellow, no? Para dun sa playful colors. Para naman sa premium colors niya is meron siyang white, tapos meron ding gray. Yan. Sa mga maghanap ng mga old version, mas prepared talaga yung old version. Ng version 2 is meron pa rin available dito. Sa mga magtatanong na rin pala, ano, kung sakali na kukuha sila ng installment is ang kailangan lang dito kung nagtatrabaho kayo is payslip, 2 valid IDs, saka 2x2 picture. Kung sakali naman na nagbi-business, barangay business permit and 2 valid IDs or barangay or mayor's business permit. Yan. Ayaw magpa-shoutout. Pero shoutout kay Ma'am Chi. Siya yung branch head dito sa Motor Trade G Tuason. Yan. Hindi na natin papakita, ayaw niya. So pinaka verdict ng video ito eh talagang napakaganda nung upgrade nung version 2 from version 3. Yan, hindi lang ganun kasolid talaga, pero mapapansin natin na ibang-iba na talaga. Yun pa lang sa headlight na nagbago. So from bulb type to LED, tapos nadagdagan ng power outlet socket, etc. Ang daming nagbago. Hindi ganun kalalaki yung difference, pero bago pa rin, di ba? Ibig sabihin na nag-upgrade pa rin, no? From 500 pesos, ha. Isipin nyo guys, 500 lang yung dinagdag nyo, no? Version 3 na. Yan, kung nagustuhan nyo naman at umabot kayo sa part na ito, yan, eh, huwag nyo kalilimutang pindutin yung subscribe button, tapos yung like na rin kung nagustuhan nyo, ano. <laughs> Kung di nyo nagustuhan, pwede naman yung dislike, walang problema dyan. <laughs> And comment kayo sa baba kung anong gusto nyo pagkumparahin natin sa susunod. Yan. And napakadali lang ma-shoutout sa channel natin. Yan. Mag-comment lang kayo ng Honda Beat version 3 versus version 2. Yan. That is it guys. I will out. Peace.